Tayo ngayon sa lugar namin kung saan ako lumaki, sa bahay pari po. Ayan, ayan. Ito yung itsura, ayan. Yan yung po yung daan namin, ayan. So punta tayo sa kasal ng aking Tito Amos, anak niya. Ayan. Ito yung Tito Amos kong gwapo na nabunso nila tatay. So ito yung mga pinsan kong magaganda. Ayan. Ito yung kapatid ko naghihirap, pero ang taba. Ayan yung mga pagkain nila, menudo. And then, ano to? Paksiw, lechon, ayan. Sobrang saya rito. Ganito po kami rito pagka may mga handaan. Ayan. Thank you so much. Ang tagal po na hindi nagkikita para lang pong kwan. <laughs> Oh, dumayo pa po ako ng Baguio. <laughs> Ako sa bahay pare, ayan. Ayan. Ito yung bahay matanda nila Tito Amos ng kapatid ng tatay ko. Dati nilang bahay noon. Eh, siyempre, ang tagapagmana si Tito Amos. <laughs> Ang gwapo kong tito na mabait. Ayan. Sabi ni aking naghihirap siya pero ba't ang laki? <laughs>
Yes, ate.
So, ito yung bahay naming luma. Dito ako nakatira. Ay, tita.
Eh, sige na, marumi.
Sige lang.
Para dun sa mga ano, pictorial.
Oo, inano ko lang to. Ito yung bahay namin.
Dito ko dadalhin yun.
Ay, sandali. Mali.